Magandang araw po, si Doctor Willie Ong po to. Sa video na to, pag-uusapan natin tungkol sa breast mass or bukol sa suso. Alam ko po kung meron kayong bukol sa suso, baka matagal nyo na to naramdaman, kinakabahan po kayo. Sana po makatulong tong video sa inyo. Ito po yung mga senyales na kailangan ng operahan yung may bukol sa suso. Pag yung bukol ay malaki na talaga, pag may lahi kayo ng cancer, pag nakita sa mammogram or sa ultrasound ninyo na posibleng masama yung bukol sa suso, malamang ay sasabihin ng inyong doktor, isang surgeon, na kailangan na ito operahan. Okay. Paano natin malalaman kung mayroon kayong bukol? Kailangan po natin ng self-breast exam. Kayo mismo e-examine ng inyong suso bawat buwan. Pwedeng nakatayo muna, tinataas ang kamay, binababa ang kamay, pwedeng nakaupo, pwede rin nakahiga. Sa pagkapa ng bukol sa suso, kailangan natin dalawang daliri gagamitin kasi pag dalawang daliri, mas nakakapa mo yung bukol. Parang naiipit mo siya sa gitna. So ito pinapakita habang nakahiga, kinakapa ang suso pataas, pababa, para wala tayong makakaligtaang lugar. Pwede rin paikot at pabilog para makita natin kung may bukol hanggang sa kilikili po kinakapa. Kung meron kayong makakapang bukol, kailangan po pupunta kayo sa government hospitals para makamura tayo, gobyernong hospital. Pipila tayo sa charity, O P D, outpatient department. Pila kayo dun sa surgery department. Sila po may linya nitong bukol sa suso. Kung may PhilHealth po kayo, malaking tulong to. Kung wala kayong PhilHealth, magtanong. Baka merong libreng PhilHealth sa barangay o kung, may, o kung mahirap po kayo, may libre ding PhilHealth. Meron ding mga PhilHealth desk sa mga ospital. Pwede rin kayo magtanong. Ito yung iniisip ng karamihan, magkano gagastusin. Pwede pong murang-mura lang ang gagastusin ninyo. Pwedeng kasing baba ng five thousand lang or aabot sa twenty thousand, depende sa kondisyon ng pasyente. Itong gastos, saan ba natin uh, gagamitin? Unang-una sa ultrasound ng suso o sa mammogram. Tapos, kailangan nyo ng medical clearance sa doktor para makita na okay kayo. May konting gastos din to. At minsan, pag nasa hospital na, may mga gamit, may mga gamot, at yung biopsy ng bukol, minsan ay kailangan nyo pa ito bayaran. Huwag po isipin agad na wala kayong makukuha ng pera. Pwedeng umutang sa amo, sa mga politiko, sa mga kamag-anak. Hindi naman kailangan gagastusin agad eh. Baka one to two thousand lang, umpisahan nyo lang. Okay? Huwag natin uh, patagalin. Huwag muna mag-ipon ng ganito kalaki bago magpapa-opera. Napakadali lang po nito. Ha? So step by step, kung magkano meron, gawin na agad yung susunod na step. Pa-check up, pa-mammogram, pakita sa doktor kung kailangan, tsaka tayo maghahanap ng pera.
Kasi po, nagmamadali tayo dito sa ganitong operasyon. Ang bukol kasi sa suso, dalawang klase. Merong benign, hindi masama, ibig sabihin okay lang to. Pag tinanggal natin, safe na kayo. Meron din yung pangalawang klase na cancer o malignant. Ito yung kinakatakot natin. Pag breast cancer, may stage one hanggang stage four. Pag stage one pa lang, naoperahan na natin kayo, ay ligtas na po kayo, halos safe na kayo. Gagaling na kayo, hahaba na iyong buhay. Pero kung magtatagal-tagal tayo sa desisyon, ayaw natin magpa-check up, pwedeng bumilis ang stage, uh, mag-advance, maging stage two, stage three, stage four. Pag hinintay natin to, ang pagkalat dito, minsan sa loob lang ng apat o anim na buwan, kakalat na yan, aabot sa stage four. Pag umabot na tayo dito, kahit operahan pa natin, ay baka hindi na natin mahabol kasi kumalat na yung cancer sa ibang parte ng katawan. Kaya nga po, gustong gusto ko na magpa-check up na kayo at kung pwede maoperahan na agad kung kinakailangan. Pagkatapos ng operasyon, ganito po mangyayari. Kung benign at hindi masama yung bukol, ligtas na po kayo. Tapos na ang problema, di ba? So, tuwantuwa ako para sa inyo. Kung masama yung bukol, kukonsulta pa rin tayo sa doktor kung ano ang susunod na step. Kailangan ba ng chemotherapy, check-up? Pero kahit anong stage pa o anumang klaseng bukol ang nakita, malaki pa rin bagay na natanggal na yung bukol at at least kahit papano naalis na yung problema natin. Okay? So sana po nakatulong itong video sa inyo. Pakishare itong video ko sa mga ibang tao na natatakot. Sana po uh, gawin na natin to kung kailangan ng operasyon. Hindi lang po para sa inyo, pero para sa inyong pamilya, para sa inyong mga anak. Kasi siyempre gusto nila na makasama kayo na mahaba. God bless po.